O, magbabay ka na, babay ka na. Magbabay na raw kasi alis na ako eh. So yun guys, nakapamilya tayo guys. So salamat. So uwi na tayo, uwi na. Yeah, bibigay ba ito kaya to? Ay, chichik pa. Wala, wala. Wala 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 tayo barangay.
Kailangan natin mag-alcohol. So uwi na tayo. Pauwi na. Uuwi na. Nandiyan yung Aerox ko. Parking yung Aerox.
Very good!
Very good! Very good daw sabi ng tatay, oh. <laughs> Ibo, salamat. So yan, uwi na tayo guys. So yan, dito palabas. Tapos uh, dito tayo sa main road. So papatayin ko muna to dahil magbabike tayo. Baka delikado, wala tayong handle eh. Ha?
Tapos ka na?
Oo. Nandito kumpare ko, nagkita kami oh. Akala ko tapos ka na.
Di ba? May pinadala kami ni Commander kanina. Kaya nasalubong ko.
Ila, ila, isa lang naman yata kukunin eh.
Ha?
Isa lang. Yung sa, saan?
Pasa ko lang itong mga folder.
Oo, oh, ibigay mo. Ingat ha, ingat ha.
Okay, maraming salamat.
Pre!
Sipag ah.
Dito ka rin pala. Alis muna tayo dito. Tabi muna tayo. Baka madali tayo dito eh. Ayan. Ito kasi yung daanan papuntang ano guys, papuntang uh, Cavitex. Dito karamihan nagdadaan gawa ng ano. Ah, uh, mas mabilis yung daan dito pa, kumpara doon sa kabila. So nandito tayo ngayon, oh, ang ganda ng view. Oh. Ah, ang ganda ng view dito guys. So napakasarap dito mag-vlog guys kasi tahimik. Hindi ka mailang mag-vlog dito gawa ng uh, napakatahimik na lugar oh. Yun, oh. So yung ganda ng ano, tanawin dito oh. So yun guys, hanggang dito na lang guys. Ako yung maghahanap muna ng uh, makakain. Doon na naman tayo ulit magkukuha sa ano, sa bandang uh, gawi doon, yung traffic doon, no.
Ganda ng tutubi oh. Helicopter guys, yun oh. So, ang ganda ng tanawin dito guys. Ang sarap ng hangin. Napaka ano, sariwa ng hangin. Ayan, nakabili na tayo guys. Longganisang Cebu raw. So bibili natin isa nito tsaka isa nito. Ikaw gumawa niyan?
Hindi, yung kasama ko lang doon, taga Cebu.
Ah.
Doon yan talaga galing.
Isa pa nito. O galing talaga ng Cebu.
Galing, oh, galing ng Cebu.
So dito ako namimili guys oh. Dahil mapagbibilhan dito oh. Daming gulay dito guys oh.
Ano, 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 ano sabi? Was, wasalak.
Wasalak!
Mga kamuning. Mga kapanalig. Ayan ah.
Mga kapatid. Kapatid.
So weird ah.
So,
So weird.
forward.
Paano kayo mag-vlog no?
Ah, shout out, shout out.
Bilisan mo dyan, ayusin mo yan, baka nagkamali-mali ka dyan ha. <laughs> Tayong dalawa maya sa ano.
Ay, hindi ka ako malik din tayo.
Kita.
So, ngayon,
Kumikita na yan eh, sa vlog niya eh.
O, sa sama ka muna, yung may-ari. Ito, ito, ang gwapo na may-ari oh. O yan oh.
Hey po!
O yan. Matagal-tagalin natin para ano, matagal-tagal mamaya mga ano. Ayan oh, ayan oh. Wala dito yung nanay. Si ate, kaya si kuya muna ang kunan ko. So, salamat, salamat ha. At ako eh.
Subscribe po, subscribe!
Oh, subscribe mo na daw. Okay na.